Yo, what's up guys? Andito na naman tayo, syempre. As usual, trabaho ulit tayo, San Simon. Eh, ayun. Drive lang tayo dito, tapos wala na tayo ibang gagawin kundi mamamahinga na naman tayo. Magtutulog na naman tayo dito. Pero kung may ibang ginagawa, ginagamit kasi yung hose ngayon. So, hindi ko malilinis yung sasakyan na dala-dala natin. Dala-dala natin yung Juke. <laughs> Yung Juke ang dala natin, yung favorite kong dalhin. Napakasarap dalhin sa expressway. Sa, ah, napakagaang, mabilis. Yun. Actually, nauna umalis yung H one hundred. Dinadrive nung isa nating kasamang driver. Nagulat ako, nauna pa ako dito. Ewan ko kung baka may dinaanan pa sila o ano. Pero yun, nauna pa ako sa kanila. Eh, kanina pa umalis yun doon sa, sa pinanggalingan natin sa Cityland. So, yun na lang, one minute na. Mamaya update-update na lang kung meron pang clips, kung meron pang video. Okay. Oo. Sa YouTube. Isang libo. Yan. Yan guys. Uh, dito tayo sa barracks nila.
Alas onse na, time check, eleven na. Naghihintay na tayo kumain. Ano oras sila nag-out? Yung mga alas onse. Kakain na rin pala yung mga yon. Mga nagtatrabaho doon sa loob ng planta. Hintay-hintay lang tayo. Tapos mamaya kain na. Tapos maghihintay lang ulit, pauwi. <laughs> Yun ang ating routine dito eh. Ito si paring Lauro natin. Bago natin kaibigan dito. Siya yung cook. Cook dito sa, sa planta. Ayos. So mamaya na lang, update na lang ulit. Saan tayo? Nausog ba? So yun guys, uh, sinamahan natin yung bossing natin. Bibili sila aircon. Eh wala naman tayong ginagawa doon sa planta, kaya sumama tayo. Matutulog sana kami ni Kuya Buboy. Ngayon parang fifteen minutes pa lang siya nakakatulog, bigla na siyang ginising. Tapos nag-aya tong Chinese na, sige sama kayo, tara, wala naman kayo gagawin dyan eh. Kumbaga sa inyasan na lang eh. Sama kayo, wala kang gagawin dyan, tara. Kaya yun, sumama kami ni Lauro, yung cook nila kanina. <laughs>
Cola.
No cola.
No money, no cola.
No pong pong ah. Mi mamaya ko pong pong eh.
Ah, bubong. Mm, bubong. Ako din bubong. Ah.
<laughs>
Marami. <laughs> Oh, sino? Wala na yan.
Eh, bibili tayo mamaya.
Woo!
Ah, pera mo.
Wala. Wala. No? Wala ho.
Wow.
Ito.
<laughs>
Oh, wala na. <laughs> Oh my God. Wala na.
So ayun guys, nandito na ulit tayo sa bahay at dito ko na natin tatapusin tong vlog na to. Kapiling na natin ating mga anak na magaganda. Hi Kyle. Hi.
The water, Daddy.
Oh, water din daw siya. Oh, lagyan natin water. Ayan.
Daddy, Ba't di naka-open?
Oh.
Ay, naka-open.
Ah, bye-bye na Ate Kenley.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye Kyle.
Bye.
Bye-bye. Ingat.
Kita pa di. Kita pa. Ano din natin?
So, yun guys, dito ko na tatapusin yung vlog natin ngayon sa nangyari ngayong araw na to. Bukas wala akong pasok, rest day ulit. Ayos. Thank you for watching.